Muling tiniyak ng P I T X na patuloy ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad para sa kaligtasan ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa pagsalubong sa bagong taon. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Umabot na sa mahigit isa't kalahating milyon ang naitala ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong holiday season bago magbisperas ng Pasko. Nasa two hundred four thousand six hundred forty-seven ang pinakamataas na naitalang foot traffic ng P I T X nitong December twenty-three, habang simula December fifteen hanggang twenty-six, nakapagtala ng mahigit one point six million na foot traffic sa kanilang terminal. Nagpasyang umuwi na maaga sa kanilang mga probinsya ang mga pasahero gaya ni Gina na pabikol, kaysa naman daw sumabay sa exodus ng tao sa mga susunod na araw.
Ay, hindi po, mas maganda ngayon, mas hindi masyado ngayon ano, maraming pasahero. Pag uh, twenty-nine thirty, punuan na po ang mga ano, mahirap na kumuha ng ticket.
Ayon sa P I T X, inaasahang tataas din ang foot traffic hanggang matapos ang holiday season at sa pagbalik ng mga pasahero sa Metro Manila.
Dahil sa nakikita nating um, trend ng pagtaas ng foot traffic by by this week po until Friday, naasahan natin na mas tataas pa po yung ating mga pasahero na papunta sa kanilang mga probinsya para mag-celebrate ng New Year.
Siniguro din ng P I T X ang seguridad ng mga pasahero sa mga sakayan hanggang sa pag-alis sa terminal. Katuwang ng P I T X, ang D O T R, L T O at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa roadworthiness ng mga pampublikong sasakyan.
Already secured the partnership with the P N P Parañaque, no, na mag-deploy sa ating terminal ng seventy personnel. This is within the span of the holiday season naman. And of course, meron naman tayong metallic uh, walkthroughs for our baggages, and at the same time, chinecheck naman yan ng ating security personnel.
Pagtitiyak pa ng P I T X, handa ang kanilang terminal at patuloy ang monitoring sa kasalukuyang sitwasyon upang masiguro maalwan ang biyahe.
Handang-handa naman po, no, ang terminal para sa inyo because um, we've been doing this for how many years now and we know what our passenger needs. We've added bus units and at the same time, we've increased our security for this.
Joshua Garcia, para sa Bayan.